Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, al-Qiyamatus Sugra, ang maliit na araw ng paghukom, at tinatalakay na natin yung mga tanda. Ngayon inshallah, aksamu alamatis sa'a, ang mga uri ng mga tanda ng pagdating ng araw ng paghuhukom. Dito nga alhamdulillah ay hinati ng mga scholar sa malalaking tanda at maliliit na tanda. Ngayon malalaman natin inshallah at madidistinguish natin ang pinagkaiba ng dalawa at bakit naging ganun ang pagkakahati. So sinasabi, waradat ahadithun kathira adada fiha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam jumlatan min ashratis sa'a. Naiulat ang napakaraming mga hadith na binilang o tinukoy dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kabuuan o ang ilan sa mga uh, ashratus sa'ah, yung mga tanda ng araw ng paghuhukom. Iniulat ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim mula kay Abu Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta taqtatalu fi'atani adimatani takunu bainahuma maqtalatun adima. Hindi raw maitataguyod ang oras hanggang sa magpatayan ang dalawang malalaking grupo at sa pagitan nilang dalawa ay maraming mga tao ang mamamatay. Da'watuhuma wahida. Ang kanilang inaangkin ay isa lang. Kumbaga yung kanilang ipinaglalaban ay isa lang. Wahatta yub'athu dajjaluna kadhabuna karibun min thalathin. At hanggang sa lumitaw ang mga sinungaling na mga dajjal, na kapag sinabing dajjal sa konteksto nito, ito ni mga bulaang propeta, mga magpapakilalang propeta, at ang bilang nila ay malapit na sa tatlumpu.
Kulluhum yaz'amu annahu Rasulullah. Ang bawat isa sa kanila ay nag-aangkin na sila ay sugo ni Allah. Wa hatta yuqbadal ilm, at hanggang sa ang kaalaman daw ay kunin. Ibig sabihin, mawawala ang kaalaman. So kanina, hatta yub'atha dajjalun, yung pangalawa, di ba? Una, yung maraming pagpatay o paglalaban ng dalawang malaking grupo. Pangalawa, yung mga bulaang propeta. At pangatlo, mawawala ang kaalaman. At sumunod sinabi, watuktharu watakthuru az-zalazil wa yatakarabu az-zaman. Dadami ang paglindol. Pangilan na yun? Pang, pangilan yung lindol? Apat? Sigurado kayo? Hindi rin ako sigurado kaya <laughs> tinatanong ko sa inyo. Ulitin nga natin. Ano yung una? Yung maglalaban dalawang grupo. Pangalawa, bula ang propeta. Pangatlo, kukunin ng kaalaman, mawawala ang kaalaman. Dadami ang lindol. Pang-apat. Panlima, tatakarabuz zaman, nalilipas daw ng mabilis ang oras. Watadharul fitan, pang-anim, lilitaw ang mga fitna, mga kaguluhan. Wayakthurul haraj, at dadami ang pagpatay. Wahuwa al-katlu, at ang haraj na tinutukoy dito ang pagpatay. Wa hatta yakthura fikumul mal, hanggang sa dumami sa inyo ang yaman, yayaman daw ang mga Muslim. Fayupidu hatta yuhimma rabbal mali man yakbalu sadakata. Sa sobrang yaman daw ng mga Muslim, ang may pera o ang mayaman ay nag-aalala na kung kanino niya ibibigay ang kanyang sadaka. Wa hatta ya'radu, hatta yu'rada o ya'rada, hanggang sa ito ay tatanggihan. Tatanggihan ito ng bibigyan ng sadaka. Fayaqulu alladhi ya'ruduhu alayhi, sasabihin ng tatanggi sa sadaka, La arabli bihi. Wala akong pangangailangan dyan sa pera na yan. Wa hatta yatatawalan nasa hatta yatatawalan nasu fil bunyan, hanggang sa magpataasan ng mga gusali ang mga tao. Wa hatta yamurra rajulu bikabri rajul rajul bikabri rajul, hanggang sa dumaan daw ang isang tao sa libingan ng isa pang tao, fayaqul, at sasabihin ng tao na ito na napadaan sa libingan, ya laytani makana, kung ako lamang sana ay nasa lugar niya, na hinihiling niya na siya ay namatay na rin. Hinihiling niya na siya sana siya ay namatay na rin. Wa hatta tatlu asyamsu min magribiha, hanggang sa sumikat ang araw sa nilulubagan nito. Faida talaat, at kapag sumikat ito doon nga sa kanluran, waraahan nasu amanu ajmaun. At kapag nakita ito ng mga tao na sumisikat ang araw sa kanluran, maniniwala ang lahat. Fadalikahin, pero ang panahon na yon, sinabi ni Allah sa Suratul An'am, chapter six, verse uh, one hundred fifty-eight, La yanfa'u nafsan imanuhum la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat bin qabl aw kasabat fi imaniha khaira. Ito na yung araw na tinutukoy ni Allah na walang pakinabang para sa sino man ang pananampalataya nito. Walang pakinabang para sa sino man ang pananampalataya nito, liban na lamang sa dati ng nanampalataya o kaya ay nagkamit ng kabutihan mula sa pananampalataya niya na ito. Sa pagsikat ng araw, sa kanluran, huli na ang lahat. Huli na ang lahat. At natalakay na natin ito nung nakaraan na mauunang mangyayari na mamamatay nga ang lahat ng mga mananampalataya. So yung mga tao na abutan ng pagsikat ng araw sa kanluran, mga hindi mananampalataya. At ang pananampalataya nila rito ay dulot ng nasaksihan na nila ang tanda, pero huli na ang lahat. Ilan yung lahat na tinukoy dito? Marami, di ba? Ilan yun?
More than ten.
Hindi niyo sinulat, hindi niyo binilang? Ha?
Nag-six po yung kwan sa akin, six.
Ilan?
More than ten po ata.
Eleven? Sigurado kayo?
Eight po sa akin eh, pero more than ten
O, sige, bahala kayo. <laughs> Isulat nyo kasi nag, nag-notes pa kayo. Okay, sunod na hadith. Wa fi Sahih al-Bukhari an Auf bin Malik. Iniulat ni Imam al-Bukhari mula kay Auf bin Malik radiyallahu anhu. Sinabi niya, ataytu Nabiya sallallahu alaihi wasallama fi ghazwati Tabuk wa huwa fi Kubati Adam. Na tumungo daw siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa labanan sa Tabuk. So, ibig sabihin, nasa Tabuk na sila nung panahon na ito. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa loob ng isang tent na gawa sa balat ng hayop. At sinabi raw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "I'did sittan bayna yadayis sa'a." Bilangin ninyo ang anim na bagay bago dumating ang oras, bago dumating ang oras ng paghuhukom, bago dumating ang, ang araw ng paghuhukom, o bago dumating ang pagkagunaw ng mundo. So meron daw anim na mga bagay na mangyayari. So kanina, ilan? eleven. So dito anim yung tinutukoy na mangyayari bago dumating ang oras. Sa iba-ibang hadith ito, na tinipon nga ito ng mga scholar at mula rito ay naitala ang mga malalaki at maliliit na mga tanda ng araw ng paghuhukom. O nalalapit na ang araw ng paghuhukom at ang marami sa, sa mga ito ay natupad na at ang iba ay mangyari pa lang sa hinaharap. So sinabi, I'did sittan bayna yaday sa'a, bumilang ka ng anim na bagay bago dumating ang oras. Mauti, ang aking kamatayan, kamatayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga ibinibilang ang kapanganakan at ang pagkakasugo at kamatayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga tanda ng araw ng paghukom. Kasi siya yung huling propeta at sugo. Thumma fathu Baitul Maqdis, at pagkatapos nito ay ang uh, pagkakabawi ng mga Muslim sa Baitul Maqdis, at nangyari na ito sa Omar, uh, sa panahon ni Omar bin Khattab radhiyallahu anhu nang siya ang khalifa. Thumma mautani yakhudu fikum kakuasil ganam. At magkakaroon pagkatapos nito ng malawakang kamatayan. Thumma istifadatul mal, istifadatul mal, pagdanak ng pera, ibig sabihin maraming pera, dadami ang pera ng mga tao. Hatta yu'tar rajulu mi'ata dinar fayadullu sakhitan.
Hanggang sa kahit daw, napakarami na ng pera ng mga tao sa panahon na yon na kahit daw bigyan ng one hundred dinar ang isang tao, ay nananatili siyang galit. Ibig sabihin, hindi siya nakukontento. Kasi yung, yung one hundred dinar sa panahon na yon ay parang barya na lang. Okay? At ang tao, dumami ang kanilang mga pangangailangan sa mga material na bagay bilang halimbawa, at hindi na sila masaya sa anumang halaga ng yaman o pera na ibibigay sa kanila. Thumma fitnatun la yabka baytun min al-arabi illa dakhalathu. At pagkatapos naman nito ay darating ang fitna na walang anumang bahay ng taong disyerto o ng Arabo ang mananatili liban na lang na pumasok ito rito. Papasok dito ang fitna. Sa bawat bahay, papasok ang fitna. At syempre, sa konteksto nito, kapag sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang sinabi dito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na papasok ang fitna sa lahat ng bahay ng mga Arabo, maaring mangangahulugan nito na papasok ito sa lahat ng bahay ng mga Muslim. Thumma hadanatun takunu bainakum wa baina wa baina Banil Asfar. At pagkatapos nito ay ang kasunduan sa pagitan ninyo at pagitan ng mga Romano. Yung Banu Asfar na tinatawag dito ang mga Romano. Fayagdirun. At ito ay babaliin nila. Fayatunakum tahta thamanina gaya. At sisirain nila ang kasunduan na ito at sila'y sasalakay sa mga Muslim sa ilalim ng walumpung bandila. So ma, uh, mangyayari na sasalakay ang mga Romano o anumang Western na bansa sa mga Muslim na sila ay walumpung grupo. Tahta kullu gayatin ithna ashara alfa, at sa ilalim ng bawat bandila na ito ay ang labindalawang libong sundalo. Okay? So hindi pa natin uh, kinukuha yung paliwanag ng mga ito kasi lahat ng ito naman ay madadaanan pa natin inshallah. Ini-enumerate lang natin ito ngayon inshallah. At isa pang hadith, iniulat ito, sino may nagbanggit ito?
Iniulat ito ni Imam At-Tabarani. Iniulat ni Anas radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min ashrati saati al-fuhush. Kabilang sa mga tanda ng pagdating ng araw ng paghukom ang kalaswaan. Kalaswaan, wat takahush. Wat takahush, ito naman yung ano, yung kumbaga magkasing kahulugan kasi ito halos eh. Sabihin na natin na ano, kabastusan, ganun. Al-fuhush, kalaswaan, at takahush, kabastusan. Wakat iyatir rahim, ang pagputol sa relasyon na pagkakamag-anakan, yung itinatakwil ng tao ang kanyang mga kamag-anak, lalo na kanyang magulang o kapatid. Wa takwinul amin, at ang pagbibintang ng kawalang uh, pagbibintang ng kumbaga yung mapagkakatiwalaan siya ay pagbibintangan na siya ay nanloloko. Kumbaga, takwinul amin, pinagbibintangan ng panloloko, ang pagbibintang ng panloloko sa mapagkakatiwalaan. Wa itimanul khain, at ang pagtitiwala naman ng mga tao sa manloloko. Okay? Sa yung matapat, pinagbibintangan ng mga tao ng pandurugas, at yung mandurugas ay pinagkakatiwalaan ng mga tao. At sa isa pang hadith, iniulat naman ni Abdullah bin Mas'ud, iniulat uli ito ni Imam At-Tabarani. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ashrati saati an yamurra rajulu fil masjidi. Kabilang sa mga tanda ng araw ng paghukom ay dadaan sa masjid ang isang tao, la yusalli fihi rak'ataini. Ngunit hindi siya magsasala rito kahit dalawang raka'a. Dadaan lang siya rito, dinadaan-daanan lang ng mga tao ang masjid. Wa an la yusallimu ar-rajula illa ala man ya'rif. At ang panahon na ang tao ay babati ng salam doon lamang sa kanyang kakilala. Kapag meron siyang nakita na Muslim, hindi niya yun babatiin liban na lang na yun ay kanyang kakilala. Dahil nga uh, sa Islam, nakagawian na kung yung tao ay darating sa unang pagkakataon sa isang lugar, ay babati siya ng salam. Pero dito sa mangyayari dito, yung tao, pipiliin lang niya yung kanyang babatiin ng salam. Pipiliin niya lang yung kanyang babatiin ng salam, yung mga kakilala lang niya. At sumunod, Iniulat ito nina Abu Dawud mula kay Anas radiyallahu anhu, min ashrati saati an yatabahan nasu fil masajid. Kabilang sa mga tanda ng araw ng paghuhukom na magpapayabangan ang mga tao, magpapaligsahan ng mga tao sa pagpapaganda ng kanilang mga masjid, sa pagtatayo ng kanilang mga masjid, pinakamaganda, pinakamalaki, pinakabongga, pinakamahal. So, ito ay kabilang sa mga tanda ng araw ng paghuhukom. At sinabi nga rito, wa hadhihi al-ashratu allati dhakaraha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-ahadith wa fi ahadithin ukhra kathiratun kismuha kasamaha ahlul ilmi ilal kismain. So napakarami ng mga hadith na ito at mula sa mga ito ay hinati ng mga scholar sa dalawang hati ang mga tanda ng araw ng paghuhukom. Alamatun sugra wa alamatun kubra. Maliliit na mga tanda at malalaking mga tanda. So ito na yung sinasabi na mga tanda na kung paano sila uh, hinati sa dalawa na tanda. Ng primary na distinction sa mga tanda na ito. Ang karamihan sa malalaking mga tanda ay mangyayari sa uh, malapit na. Malapit na talaga ang, ang araw ng paghuhukom. Malapit na. At yung nga sinasabi, wal alamatu sugra yumkinu taksimuha ila kismain. At ang maliliit na tanda ay maaring mahati sa dalawa. Kismun waqa'a wa kismun lam yaqa' ba'd. Mga tanda na nangyari na at mga tanda na mangyayari pa lang sa hinaharap. Pero nga katulad sinasabi natin, itong libro ni Sheikh Rahimahullah, naisulat niya ito nineteen nineties pa, hindi pa kayo pinapanganak. So ang ilan sa mga nabanggit niya rito na itala ng mga scholar na hindi pa mangyayari ay actually nangyayari ngayon. Actually nangyayari ngayon. Katulad halimbawa nung uh, pagdami ng mga ilog at mga taniman sa Jaziratul Arab, nangyayari yan ngayon, pero sa libro inilagay siya sa mga bagay na hindi pa uh, nangyayari. Pero ganun pa man, ang ibang mga scholar naman ay hinati ang mga tanda sa apat na tanda. So dito, dalawa ang pagkakahati sa maliliit na tanda. Pero sa aklat na ito ni Sheikh Rahimahullah, hinati sa tatlo ang maliliit na tanda.
So una, walladhi waqa'a qad yakunu mada wa anqada wa qad yakunu dhuhuruhu laysa marratan wahida bal yabdu shay'an fa shay'an wa qad yatakarrar wuqu'uhu wa husuluhu wa qad yaqa'a minhu fil mustaqbal aktharu mimma waqa'a al-madi. So maaaring ang mangyari na mayroong mga tanda rin naman na mangyayari ng isang beses lang, o maaaring may mangyayari na tanda na dahan-dahan na mangyayari paisa-isa, o kumbaga hindi natin napapansin, o maaaring mauulit, maaari rin naman na mauulit. At maaaring mangyari nga nangyari na ito pero mangyari uli sa hinaharap, inshallah. Na mula nga rito, hinati yung mga tanda dito sa libro na ito sa pagtalakay sa apat. Na yung maliliit na tanda hinati sa tatlo, al-alamatus sugra allati waqa'at wankadat, maliliit na tanda na nangyari noon at nangyari na nga, kumbaga natapos na. Athani al-alamatus sugra allati waqa'at wala tazalu mustamirra wa qad yatakarrar wuqu'uhu. Maliliit na tanda na nangyari noon pero nananatili na nangyayari at maaaring magpapatuloy ito. At pangatlo, al-alamatu sugra allati lam taqa ba'd, maliliit na mga tanda na hindi pa nangyayari, ibig sabihin mangyari sa hinaharap. At panlima o pang-apat, at pang-apat, al-alamatul kubra, ang malalaking mga tanda. So isa lang yung naging pagkakahati doon sa alamatul kubra kasi malalaking tanda. Yun lang talaga siya. Malapit na ang pagdating ng araw ng paghuhukom. As in, malapit na malapit na talaga ang pagdating ng araw ng paghuhukom. So katulad ng mga nababanggit dito, saan ba nagsimula yung malalaking mga tanda? Doon sa usok na darating, nababalot sa mga tao. Ang bulaang Kristo, yung Dajjal, Isa alayhi salam, pagbaba niya, Ya'juj wa Ma'juj, pagkawala ng Islam at ng pananampalataya, mamamatay lahat ng mga mananampalataya. Babalik ang mga tao sa pagsamba sa rebulto. Ibig sabihin, lahat-lahat sila. Nangyayari ito ngayon, pero may Muslim pa rin. Pero sa panahon na ito, wala ng Muslim. Wawasakin ng Kaaba ng isang tao na nagngangalang Dulsuway Katain. At yun nga, sisikat ang araw sa kanluran. At lilitaw ang tao, uh, at lilitaw ang isang halimaw o nilalang na magtatatak sa mga tao.
At panghuli yung apoy na titipon sa mga tao patungo sa Sham. Lahat ng ito'y malalaking tanda. Ang natitira puro maliliit na tanda. So yung pagdating ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito ay napapabilang doon sa uh, maliliit na tanda na nangyari na, alhamdulillah. Matatalakay pa natin yun next week, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.